Good morning guys. Ayan, pupunta kami sa palengke ngayon, maaga. Si Makmak nagmo-module na. Saan na yun si Makmak? Siya, natakloban ng mukha.
Siyempre, sa invasion game,
Module ka lang dyan, ha? Module nyo. Meng Meng. <laughs>
siyempre, sa invasion game,
At andito na si Buntis. Let's go na tayo. Mamamalengke kami sa Bagong Silang, ha?
Nakalak ko ba? Doon na lang si Beauty.
Bibili daw ng prutas si Buntis.
Wala nang prutas dito.
Mahal dito. Susi pala. Let's go. Napakainit na. Tara. Let's go. After ilang minutes, ayan, dito na nga kami sa may palengke ng Bagong Silang. At ayan nga, anda nga paninda nila. Ayan, madami, mga karne, mga isda. So, mga mura lang dito. So, medyo tanghali na kami kaya hindi na ganun karami yung tao. Ayan, makikita nyo, naglatag lang dyan yung kanilang mga paninda. So, meron diyang kung ano-ano mga mabibili natin. Andyan na lahat. So, lahat ng gusto nyo andito sa may Bagong Silang. So, mga mura lang din dito sa Bagong Silang ang mga paninda. At ayan nga, dito kami, sa labas muna kami ni Mrs. Tingin kami ng gulay. At yun nga, yung motor ko, doon ko lang pinarking sa gilid, eh nagkakahulihan. Kaya ngayon, takbo tuloy ako ngayon. Kailangan kong puntahan yung motor kasi nga, nakatipid nga tayo dito sa pamamalengke. Yun namang ating pa motor, eh madala naman. So marikar, kaya ayan, mamaya dito is tatakbuhin ko na yung aking motor dahil nga ito nga oh, nagkaroon na nga ano, yung mga paninda dito kasi, so bawal dyan sa kalsada. So kaya medyo magulo yung camera ko dahil nataranta na rin ako dahil nga yung motor ko ay andun lang sa gilid. So pag na-recar yon, ibig sabihin pag na-impound, naisakay, naikarga ng mga otoridad, yari yung motor natin. Kaya tinakbo ko na yan. <laughs> Tinakbo ko na yung motor ko. Kaya ang gulo na nung camera yan, takbuhan na rin ito. <clears throat> Ayan, puno dyan ng mga nagtitinda eh. At yun nga, si Mrs. na lang ang pumunta doon at ito nga yung motor ko ay aking nabutas naman. So pinaayos ko na rin. Akin na rin pinavulcanize. Palit pito na rin pala, naka-tubeless nga pala tayo. So sira na daw yung pito natin, nasira ng nung sealant. So nabaraduhan, nasira na. So kaya ayan, na pinapalitan na natin. So ayan si Mrs.
Galit na si Maricar.
nag-aantay na doon, lagot tayo.
Galit na galit.
Sandali ko na may 100 ha. Sa wala ako dun sa ha? Sandali na ako. Oo, sige, tatakbo ko. Hawakan mo. Sige, tayo magkakilala eh. Oo, hindi na ba? Bumalik. Hawakan mo, hawakan mo. Okay, hawakan nyo, hawakan nyo. Oh, wala kasi dumadaan na ano eh. Oo.
Sir, thank you.
150 nga pala yung bayad natin doon, kasama na labor, 150 palit dito kasama na labor. So ayan, nagmamadali na tayo dahil lagot tayo kay Maricar.
Galit na si Maricar. Kanina pa ako dito. Lagot tayo. Buntis pa naman yun. Mainitin ang ulo. Tagal kasi sa vulcanizing. 30 minutes ata ako doon. Lagot tayo, lagot tayo. Galit na yan, galit na galit na yan. Ayun na siya eh.
Kalayaan, oh, kalayaan.
Nahina ka ba?
Oo.
Nabutasan ako eh. Ang tagal naman doon.
Hindi naman ako makaano, bigat-bigat dito eh. Hindi na ako kabiling prutas pa. Dito yung tayo.
Nagtap
Iikot naman dun eh. Kanina 60. Anong paksiw natin?
60.
<laughs> 25 lang dito.
Mura lang dito, 85 lang kilo.
Bakul 100 lang kilo.
100 lang.
Ang mahal lang manok.
Kano?
Mahal na ang kilo ng manok. Lagyan mo nga malalaglag.
Kaya pala kahapon, ang mahal ng manok.
Oo, mahal ang manok. 180 na dito eh. Baka doon mga 200 plus.
Oo. Di ba yung kahapon binili ko? Magkano na yon?
Nagmahal daw ang manok.
200 ano na? Kulang 300 na yon yung kahapon niluto ko.
Hmm?
Oo.
Kunti lang yun ah.
Oo nga.
Mura lang dito. Tingnan mo yung ano, galunggong ano lang. Galunggong medyo, yung sariwa-sariwa, 100. Nakamahal na yun.
Dalawang hita lang yun, saka isang kalahating pitso.
Kaya pala kunti lang.
Oo. 200 plus na yun ah.
Wala naman naman yun. Wala na rin mga
Bumili ka na saging.
Wala pa nga ako nabibili na dito lahat yung bilhin. Ang bigat pa, nahihingal.
Saan ka bibiling saging?
Nandito nga lahat yung bilhin.
Saan? Doon sa baba?
Grabe. Mura lang mga isda. Ang isda pa lang mura ngayon.
Oo. Pag-isda nga eh.
Tambakol sariwa naman yung tambakol. 100, 107 ang kilo.
Saan ka banda bibili?
Gulay, magugulay pa tayo? Hindi ko tinawag yung mga gulay.
Mura na dito eh. Pipino, kuha ka. Pahinga. Nagutom. Tanghali na lang pala to.
Taas pa pa. Kaso kaya hindi na ako makapaglakad. Galing na ako sa dulo, di kita makita. Masakit na yung tiyan ko sobrang init.
Saan? Diretso pa?
Ah.
Daming sibuyas.
Gulay.
Ah.
Kahit dito na yun.
Ito mga saging, no? Daming saging. Saan ka?
Lagi tayo.
Doon na lang tayo. Para pwede ka mag-ano, tayo.
Hmm?
Mga pipino mo. Ikaw na kung mga pipino mo.
Ano? Dito na ako. Pwede ka na.
Ice candy ate, kuya. 10 lang. Ice candy kayo dyan. 10 lang, boko mangga.
Anong ice candy po yan?
Boko.
Boko?
Oo, tsaka mangga.
Tingin nga po.
Ayan na.
Alin po yung boko?
Ayan na, puti.
Boko na lang.
Boko na lang.
Ah, gusto mo? Ma?
Wala.
Gusto mo ice candy? Ito lang. Ayaw daw niya. Sarap to.
Oo, may gatas yan.
Ha?
May gatas yan. Siyempre. <laughs> Tatabang yan pag <laughs> tuloy yan.
Oo.
Salamat.
Salamat.
Tatabang yan.
Sarap daw. Boko. Sarap naman. Tol, mainit. Sipag ni nanay.
Busog sa ice candy at pancake. Ayan. Kahit paano ay nabawas-bawasan yung init. Napakainit. Napakainit ng panahon. So ayan, si Mrs. andun. Bising-busy pa rin pamimili ng gulay. Mura lang ang gulay dito. Yung gulay dun sa amin, yung isang pirasong pipino, umaabot ng sa 38 to 40 dito. Ilang piraso lang. Ilang piraso, napakamura lang. Mga 4 na piraso, magkano lang yung binayaran ni Mrs. So yan, busy-busy pa rin. So dito, tanghaling tapat na kasi mga alas 12 na to, kaya talagang napakainit na, kaya wala na masyadong namimili. Pero maganda rin naman kahit mainit, medyo hindi ganun karami yung namimili. So ayan, no? Dami nga nilang pinamili. Si Mrs. ayan, doon pa rin.
Ganda ng mga saging doon.
Doon mamaya bibili kami ng saging, saging na saba.
20? Hindi sa motor. Kano kilo mangga dun?
Saan? 20 lang ma.
Ha?
20 lang kilo. Bili.
20?
Mangga.
Wala pa 100.
Kaya pa 100. <laughs>
Magkano?
Stop na tayo. 20 lang. Mura lang mga prutas dito. Yung mangga, 20 lang kilo. Ayan. Tama oh. Ha? Oo. And mo? Ma? Kuha ka isang kilong mangga mo. Oo. Dinala mo ba yung ano ma? Yung paper bag? Ha? Sabi nina?
Sabi mo wag na kasi kunti lang naman.
Uy. May sinabi akong ganon?
Ikaw na magpili dyan. Magpili.
Eh, laki yata nito.
Ha?
Malaki na kuha.
Ilan ba bibili? Ano ang mangga? Ano ang tawag yun sa manggang to pa?
Mangga.
Maliliit naman yun. Wala bang malaki?
Hmm? Maganda itong mga ganito. Sarap.
Kilala ko lang malaki.
Sarap kainin.
Tama mo na lahat. 28. Kano lahat? Yan. 140.
Ito na lang no. Dari.
148. Ikaw na.
148. 40. Ito na lang.
Wala kayong pakwan?
Tama ba?
Ganun lang.
10, 20, 148. 48.
Lalaki ng pakwan nila eh.
Asan?
<laughs> Ate, nasa mo to?
Ha?
Gilid, yung nandyan?
Ha?
Yung nandito?
Ay, ano?
Ito yung nandito?
Hmm.
Lagay mo na dyan.
Paano to?
Hawakan ko na lang yan. Lagay mo nga ito dyan.
Sa gitna mo na lang to.
Hindi na, buhatin ko na lang. Tara na.
Okay na tayo?
Uwi na tayo. Saging pala. Yung tao saging.
Bili ka saba?
Hawakan mo. Ay, daanan mo ako dito.
Ah. Saba naman dito. Mindoro, from Mindoro pa yung saba. Mindoro saba. <clears throat>
Nahirapan talaga yun.
<laughs> Sa ilalim pa talaga ako naman.
<laughs>
Kaya siya sir, buntis eh. <laughs>
Pwede na naman mamili, di ba kuya?
46.
Dalawa?
46 lang eh. Magkano na yan dun sa atin? <laughs>
Kuya, oh.
100 plus na yan dun, di ba?
Kana?
88.
Pwede na yun.
Saan lugar yun?
Sa may Loma de Gato. Dito rin kasi sila namimili. <laughs>
Madigato?
Loma de Gato. Diyan lang sa unahan ng Marilao.
Aplo, Madigato. Marilao. Bulacan?
Oo, Bulacan.
Bayaran mo.
Hindi. Saan?
Yung isang piling doon, binibili ko 100.
Sampai isang ganyan, sandaan doon eh.
Mga
45 kasi kilo.
88.
Dito magkano kilo?
Ha?
Magkano kilo dito?
28 lang.
28.
Kilo.
Eto, 23. Mindoro kasi ito eh. Ito, Bisaya dyan.
Oo nga, no. Saba. Galing pang Mindoro.
Ito, Mindoro, kaya 28.
Alam mo ba sa Mindoro ay mayroong mga tao dong may buntot?
Anong pinagkaiba nila, sorry? <laughs>
Magandang klase yan, hindi.
Ha?
Maganda.
Sa Mindoro, alam mo may buntot ang tao doon?
Ah, maganda. Malay ko.
<laughs> Mga mangyan.
Yan,
<laughs> Kaso nasa harap yung buntot. <laughs> Yung iba,
Ay, dito na lang po sa ilalim.
kasya. Sa gitna na lang.
Para isa lang bit-bit ko.
Kasya.
Kasya naman siya.
Magkano lang gastos natin?
Ha?
Umabot ng libo?
Wala pa siguro. Ano pa yung Kano lang yung ano ko, nagpamahal lang dyan, manok.
Oo.
Ang isda ako, pinakamahal dyan, 100 lang.
Hindi ka pa bumiling bangos.
Hindi naman nakabango. Bibili sana ako.
Pang stock. Bili ka na pang stock.
Ha? Gulay mo wala.
Ha?
Okay na yan?
Nang?
Kilo ng gulay mo dyan.
Bili tayo dito ng... Bili tayong repolyo dito.
Ha?
Repolyo.
Ano?
Repolyo. Yung ganito?
Eh, pagpansin. 35. Oh, repolyo.
Ito na lang dapat. Kasi madali lang ayun, ano. <clears throat> Madali lang ano yan. Andito sa akin? Nahawak. Hindi ko mahawakan eh. Pag-gloves ako.
Wala nang barya sa dyan?
Meron.
Yun na lang. 10 na lang po.
Dukot ka dito. Dukot ka.
Ha?
Dukot ka.
Isang piraso.
Sa ilalim na.
40 na. Ilan po? Ilan, kuya? Kuya, dalawa din sila. Kami na kaya nito kami.
Oo nga.
Nakala ko tuloy nung kami nito. Tawa kami ng tawa. Tapos bias lang pala ako talaga.
Madisgrasya pa tayo dun.
Alam mo kasi nahulog yung lima.
Bili kaya tayo bangos?
Sige, sa'yo na. <laughs> Nahulog yung lima eh.
Bili kaya tayo yung bangos?
Huwag na, tara na.
Bili ako isa malaki. Mahal dun eh. Isang malaki lang no? Ayun oh. Kahit hindi na linisin. Mahal dun eh. Ah, may stock. Mahal ang bangus dun. Pang stock na. Stock sa bahay, pang ihaw. Pawis-pawis na si Buntis oh. Eh, kawawa naman si Buntis. Kawawa si Buntis. Pawis-pawis.
Kaya, nagawak ng pera eh.
Dito na lang. Ha? Lagay mo na sa loob.
Wala naman ako dito.
Wala na.
Nalalaglag yung lima eh. Buti nakuha ng bigyan ko dito kami malaki. Eh ano? Hindi pa nakasara. Nakapagpalamig na nga ako kasi na hingal na hingal na ako. Wala ko na dito ano. Ang tubo.
Samantalang bumili dyan. Ano? Apat na yun. Papuntang bakol ko, 100.
Bumalik ang tilapia?
Oo, apat.
Oo.
Ha?
Tingnan mo yung bangus, ang laki, di ba? Magkano lang? Magkano na yun? Nasa 200 plus na doon.
May cheese ka ba?
Ayan, ang aming pinamili.
Ito pa pala isda.
Ming!
Hugasan mo na dun.
<laughs> Ano?
Tilapia.
Isda.
May cheese.
Init.
Ay, gusto mo?
Kumain ako yan kanina eh. Pagod si Buntis.
Bakit?
Ah, sarap tubig.
Ito, gamitin mo. Okay na. Tubig gawin ako ina. Natumba ako tuloy. <laughs> Lagyan mo anak tubig ko. Tinungga ka agad eh. <laughs> Nanuhaw na ako eh. Ang palamig lang.
Ah.
Binili ko dun eh.
Ano lahat yan?
Nasaan nga yung bag mo? Titingnan ko yung pera. Wala na doon sa motor?
Wala na. Nilagay ko na dyan. Ito pa na.
Ano to? Pera mo to?
Magkano lahat? 1-2.
One.
Kulang-kulang 1-2. Eh, ang dami naman.
Kasi ano pa to eh. Kulang ko na 1,000 pa to.
Yung bangus, lilinisin na ba?
Pero kung hindi tayo nakabiling bangus, bali 1,000 lang lahat.
Oo. Anong bangus? Ang laki naman ng bangus. Eh.
Parang pang iuwi.
Saka yun. Saging, pampalakas.
Palaan. Ay, hirap naman. Yan.
Para saan yan?
Tuturuan ng mga isda. Kukuha ko lagayan.
Ayan, at nagluto na ako dyan. Di ko na napakita ng video at may marami nang nagpagupit sa akin. Nagpila-pila dahil day off ko rin pala ngayon, Friday. Ayan, dami nagpagupit, pila-pila sila. At dito may mga nanunulisit pa nga. Mga bata. So, tinanong.
Oo.
Sayaw muna kayo.
Sayaw daw.
Sayaw mo na.
Ayan na yan. Itukin.
<laughs> Okay na, okay na. Ito na, oh. Oh, okay na, okay na. Nahiya kayo eh.
Thank you po.
Sige, ingat. Galingan nyo ah, dapat champion.